Binondo side, no? Haba ng uh, ano, haba ng uh, C M Recto. So hindi lang yan ang nililinis, no? Makikita po ninyo, bagong pintura na itong railings na ito sa may center. Hanggang uh, dito, no? Steady lang yung ating mga kapulisan. Yan. Steady lang silang nag-a-assist dito. So ito yung continuation, no? Dahil nga nag-refill pa itong uh, ating tanker. Ah, ayan yung uh, resulta. Nakikita po niyo yung resulta kung saan at uh, malinis na malinis na. Yung uh, part ng uh, ano, part ng uh, Tondo side, so tapos na rin. So, ito na naman sa part naman ng uh, Binondo, yung uh, binubugaan. So uh, kailangan mahuli, no? Kailangan nasa huli yung isa dahil uh, naanod dyan pababa yung mga binubuga dito, no? Kailangan sisimutin naman ng isang tanker. Yan. Yan. Yan yung uh, sistema ngayon. So nakikita na ninyo yung uh, resulta, napakalinis, no? So nandito na tayo sa may uh, kanto ng uh, Carmen Planas, no? Ito yung Carmen Planas, no? Malinis na malinis na mga kababayan. No? Grabe, oh. Ayan, ayan ang uh, resulta. Binondo side, no? Haba ng uh, ano, haba ng uh, C M Recto. So hindi lang yan ang nililinis, no? Makikita po ninyo, bagong pintura na itong railings na ito sa may Center Island. Yan. Yan, bagong pintura na po yung uh, mga railings natin dito sa may Center Island. Yan. Kita po ninyo. So ibig sabihin, hindi lang uh, karsada yung uh, nililinis, hindi lang mga iskinita yung uh, nililinis, no? Yan. Ito yung uh, Carmen Planas, Binondo side, no? So mananatili yung uh, kulay dilaw na yan na guhit habang si Yorme yung uh, nakaupo, mga kababayan. No?
Yan. Uh, Binondo side, ito naman yung Tondo side. Uh, malinis na rin, no? Tapos na rin na bugaan tong uh, Tondo side. Uh, Tondo side ng uh, Carmen Planas, dito matatagpuan yung mga latagan ng mga burautan. Yan, uh, lugar na yan. So patuloy rin silang inaayos dyan, mga kababayan, yan. Tuloy silang uh, inaayos yung mga latag dyan, no? Kailangan meron din silang sistema, no? Dahil uh, masikip na rin yung lugar na yan, lalong-lalo na ngayon, no? Araw ng uh, linggo, no? At oh, susundan pa rin natin, no? Patuloy tayong susunod dito. Pinapakita lang natin yung uh, resulta ng uh, paglilinis, no? At uh, kung papaano kaya epektibo yung uh, kanilang paglilinis dito. Ayan. Kita po ninyo. Ah. So, malinis na malinis na. Ah. Malinis na malinis na po yung ating uh, approaching na tayo dito sa may Tabora Street. So, hanggang uh, dito, no? Steady lang yung ating mga kapulisan. Ah. Steady lang silang nag-a-assist dito. Ito yung pinaka-the best dyan. Dahil nga siyempre, uh, pag walang pulis, no, ay uh, hindi gaano nga ano, uh, kumbaga yung mga nagbubuga na ito, so natatakot sila kasi minsan nagagalit yung mga natatalsikan dyan. Kaya yun na uh, pag uh, dating ni Yorme, no, ay uh, visible na visible yung ating kapulisan at uh, itong pagbubuga dito sa kahabaan ng uh, C M Recto, so epektibo talaga, no, talagang uh, uh, buga dito, buga doon. Yan. At uh, kikita naman natin yung resulta kung gaano kaganda yung resulta.
Pagmasdan ninyo mga kababayan, no? Oh, makalinis na. Ilaya na po ito, no? Ilaya Street na ito.
So, nandito yung ating kapulisan. Present na present po yan sila, sir. Malakas to. Oo, oo, oo. Mayroon na ano, may uh, <laughs> ano, pumuelta. Ito na, no, follow up, follow up. Ito, may nagpa-follow up. Oh. Biglang uh, bumuhos yung napakalakas na ulan, no? Follow up, follow up. Follow up ng paglilinis. <laughs> Ayan, oh. Rain or shine. <laughs> Biglang uh, bumuhos yung ulan, mga kababayan, no? So, rain or shine, yung ating uh, mga nagbubuga. Ayan, rain or shine sila. <laughs> Ayan. Yan. Di matinag-tinag, oh. Sila, sir, rain or shine. Ayan. Naabot ng ulan sila, no? Rain or shine. Biglaan pagbuhos ng ulan. Ayan. Rain or shine. So, salamat po sa mga baguhan natin hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe, like and share ninyo at saka mga subscribe ninyo. Malaking tulong po sa ating uh, YouTube channel. Maraming salamat po at uh, sana tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating munting channel. Magandang uh, hapon po, ay magandang umaga po, no? Maraming maraming salamat. Ayan.